Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating uh, YouTube channel, Super Q T V. Di ba tol, ito yung ano, yung rest day nila. Oh, ito yung rest day nila guys. Ayan, yung ten, eleven na rest day nila. Ayan, so umuwi din sila si T V mga Q sa kanilang lugar. Ayan, sa bahay nila mismo guys. Ayan, at syempre kasama yung kanyang P A, ayan, at bodyguard mga Q, at ilan pang uh, member ng Elias J T V team mga Q. So ito, yan, tamang banding lang <laughs> yung mga idol natin guys. Ayan, pampa-good vibes lang muna to guys yung video natin ngayon kasi iwas-iwas muna tayo sa mga ano ngayon guys, sa mga uh, negative, ayan, negative thought. <laughs> Dito muna tayo sa mga positive naman guys. Ayan, no, tamang banding lang yung mga idol natin. Ayan, kahit yung iba mga Q ay sobrang stress na ngayon. Ayan, sa kakahanap ng pwedeng ipukol dito po sa idol natin mga Q ay ito sila guys. Ayan, tamang banding lang. Ayan, alam niyo ba yung iniinom nila mga Q? Ayan, parang hindi yata ano, hindi yata umiinom si Sir Ramil ng ano ganyan. <laughs> Ayan oh. Ayan, yan po yung tawagin mga Q, tuba. Ayan, tuba po yan kung tawagin sa amin, sa mga Bisaya. Ayan, lambanog yata tawag dyan sa mga uh, Tagalog, no? Lambanog. Ayan oh. Ayan. Mukhang hindi umiinom si Sir Ramil. <laughs> Ang sarap yan mga Q. Yan, umiinom din ako niyan mga Q. Masarap po yan. Yan po yung katas ng nyog na nilagyan ng ano, yung para may ano, para mayroon siyang alcohol, yung parang tungog yung tawag. Yan yung parang powder po siya guys na nilalagay, hinahalo dyan mga Q para kahit papaano magkaroon po siya ng uh, alcohol content mga Q, para kahit papaano malasing ka pag ininom mo. <laughs> Ayan. Pero take note mga Q ha, pag hindi ka sanay uminom niyan mga Q, yan, sasakit talaga tiyan mo. Yan no. <laughs> Hindi hindi yata umiinom nito si Ramil. Yan, si Ramil mga Q, yan po may tato. Yan po yung uh, bodyguard po ni Elias J T V mga Q, na sobrang uh, protektadong protektado po niya yung idol natin. Ayan naman si Sir George mga Q na busy-busy po sa kanyang cellphone. <laughs> Ayan naman si Elias mga Q. Ayan o, ang kukulit lang mga Q. Ito lang yung banding nila mga Q na nag-rest. Ayan. Uh, ano lang, baga normal lang, normal day lang mga Q. Ayan, tamang inom-inom lang ng tuba. <laughs> Samantalang yung iba mga Q ngayon, sobrang stress na guys. <laughs> Grabe, stress na stress na po sila. Pero tayo dito guys, relax lang tayo mga Q. Kasi sabi nga ni Elias J T V mga Q, trabaho lang, walang personalan. <laughs> Trabaho lang, walang chicks na involved mga Q.
Yan lang po talaga yung pakay niya guys. Ayan, yung uh, magtrabaho lang. Ayan, para kumita, para sa pamilya, mga ka-Q. So yan lang po yung hangarin ng idol natin, Elias J T V. Ayan. So ako guys, hanggat maaari, iwas na muna tayo sa mga chismis na yan guys. Hindi maganda. Alam niyo po, hindi po maganda sa katawan natin. <laughs> Lalong-lalong mga ka-Q, puro lang naman chismis guys. Puro lang naman haka-haka. Wala naman silang mga ebidensya, wala naman silang mga uh, resibo na maipapakita sa mga pinagsasabi nila guys. Ayan. So, alam niyo na yan mga Q. Pag, pag mga content creator yung gumagawa ng mga ganyan, yung mga chismis na siyempre dami naman yung uh, gusto talagang makinig ng mga ganyan guys, siyempre sasamantalahin nila yan mga Q. Kahit yung mga sinasabi nila mga Q ay wala nang katotohanan, go pa rin. Go pa rin <laughs> guys. Grabe no? Yan, kahit ano, kahit gawa-gawa lang yung kwento, yan, tinatagpi-tagpi mo lang talaga. Yan, yung kwento mga Q, kahit wala ka namang ebidensya talaga, wala ka namang patunay talaga sa pinagsasabi mo, go pa rin. <laughs> Content pa rin yan guys. Ayan, masyado na nilang inaabuso mga Q yung uh, salitang content creator. <laughs> Pero hindi na content yung ginagawa nila guys, chismis na po yan. Yan kasi yung content, ayan, nag- nagki-create ka ng mga bagay na gusto mong ipakita sa mga followers mo, yung mga goods, yan, hindi yung bads, diba? Yung gumagawa ka, nag, uh, kumbaga, nagki-create, create nga eh, create, gumagawa. Yan, uh, siyempre pinag-iisipan dapat yan mga Q, hindi yung kung ano-ano na lang yung pumapasok sa isip mo, tsaka i-on mo lang yung camera, sabay magsalita ka ng kung ano-ano. <laughs> Yung iba mga Q, puro one-sided. Ayan, halata talagang may mga pinapanigan, mga ka-Q. So ito lang, tamang relax lang muna yung mga idol natin. So dito guys sa channel na to, uh, hanggat maaari, wag, hindi tayo, hindi tayo maglalabas ng mga ano na yan guys, ng mga chismis na yan na kung ano-ano, bahala kayo dyan. <laughs> Kung gusto nyo, kung ganyan yung ano nyo, pakay mga ka-Q, yung mga chismis, marami diyang nagchichismis guys. Pero dito sa channel natin mga ka-Q, puro lang talaga good vibes yung ipapakita natin hanggat maaari. Yan, may mga naririnig tayong hindi maganda kay Elias J T V guys, siyempre, ipoprotect natin siya, didepensahan natin siya. Pero sa mga uh, chismis na yan guys, labas na tayo dyan. <laughs> Yan, wala na tayong kinalaman dyan <laughs> mga ka-Q. Kasi wala eh, wala naman talagang ano yan mga ka-Q. Kumbaga, puro lang naman yan haka-haka. Wala namang prueba. Kumbaga, wala naman tayong uh, patunay. Diba? Kung meron ka sanang ebidensya sa mga pinagsasabi mo, baka okay pa. Pero kung wala naman, so tahimik na lang. Kaya it's better shut up. Ika nga. So, yun lang guys. Ayan, tamang relax lang muna. <laughs> Yung mga idol na. You know, chill. Yan. Alam nyo kasi mga Q, sa baryo kasi kapag mga umiinom kayo ng tuba, yan yung mga moment guys na parang ano lang, chill-chill lang kayo guys habang umiinom, tamang usap lang, parang ganon. O, diba? Relax, relax lang. Ayan, kumbaga tanggal pagod, tanggal stress, mga ganon lang. Mga good vibes lang. Ika nga mga Q. So, yun lang guys. <laughs> Mamaya mga Q, itatopic natin mamaya Yung isa sa importanteng tao ngayon sa Elias J T V Band, mga Q, sa kanilang uh, bubuuing uh, pelikula, mga Q. So mamaya guys, ano lang naman yun, mapahapyaw lang naman sa detalye about sa kanya guys. Kasi malaking, uh, malaki yung papel niya dito po sa gagawing uh, pelikula, movie ng Elias J T V Band, mga Q. So yun lang guys, maraming salamat <laughs> sa panonood. Ayun no, grabe, sagad na sagad uminom ng tuba si Elias J T V, mga Q. Ayan. So nakikita ko yung sarili ko sa kanya guys, kasi uminom din po ako ng tuba, mga Q. At masarap po talaga siya guys. Manamis-namis, ayan. Pero pag maka, nakasampung tungga ka na mga ka-Q, mararamdaman mo na parang umiikot na yung mundo. <laughs> So yun lang guys, maraming maraming salamat. Ingat kayo mga ka-Q ha. God bless po. And iwas kayo sa mga chismis na yan guys, na wala namang katuturan. <laughs> Iwas-iwas po, masama po yan sa katawan mga ka-Q.